Me, no, shh, shh, come. Binilan ko nga siya ng pagkain niya eh. Ulit. Tanong kung anong pagkain ko. Ang bastos naman ng cat. Ay, sorry ko. Nakakita ko ng mas maayos. Magugustuhan ba ng cat ko? Hi, Cross! Hindi to para sa iyo eh. Huwag ka dyan, mahuhulog ka. Bakit? Ay, nagagalit ka. Bibigyan ko lang naman yung cat. Ikaw talaga. <laughs> Tumakbo.
Lagay mo dyan sa pintuan.
Ko na lang dito sa sulok. Ito ko po ilalagay sa may ano. Para makikita ko siya sa table ko.